Hi! Welcome to Teacher J Online Classroom. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang epektibong pamamaraan sa paghahanda para sa exam. Dahil nalalapit na naman ang inyong final exam at malapit na rin ang inyong vacation, ang pinakahihintay ng lahat. Una, gumawa ng study schedule. Magplano ng maaga. Alamin ang petsa or date ng inyong mga exam at ang mga asignaturang kailangan mong pag-aralan. Pangalawa, hatiin ang mga paksa. I-divide ang iyong mga aralin sa mas maliit at mas madaling matutunan na bahagi. Magtakda ng mga tiyak na layunin para sa bawat session ng pag-aaral. At gamitin ang kalendaryo. I-visualize ang iyong study plan gamit ang kalendaryo o planner para masubaybayan ang iyong progreso. At pangalawang tips ay mag-prioritize ng mga gawain. Unahin ang mga mahihirap na asignatura o kung saan kayo nahihirapang mga subject. Simulan sa mga paksang mahirap kapag ang iyong energy or enerhiya ay mataas. Tukuyin ang mga mahihinang bahagi. Maglaan ng mas maraming oras sa mga asignatura o paksa na mahirap para sa iyo. At mag-prioritize kung limitado ang oras, mag-focus sa mga key concept o mga keywords at mga paksa na madalas lumabas sa exam or kung may mga lecture kayo. Sunod naman na tips ay ang time blocking. Pomodoro technique ang tawag nila dito, or mag-aral ng 25 to 30 minuto or 30 minutes, pagkatapos ay magpahinga ng 5 minutes o 5 minuto. Pagkatapos ng apat na session, maglaan ng mas mahabang break, mga 15 to 30 minuto or 15 to 30 minutes. And mag-focus sa isang gawain. Iwasan ang multitasking. Magbigay ng buong atensyon sa isang paksa o gawain sa bawat oras ng pag-aaral para maiwasan natin na ma-overwhelm or hindi tayo mablangko kapag tayo'y nag-e-exam na or malito in short. Sunod, gamitin ang active learning techniques. Mag-practice gamit ang past papers. Makakatulong ito na maging pamilyar ka sa format at uri ng mga tanong sa exam.
I-summarize ang mga key points. Gumawa ng mga concise notes, mind maps, o flashcards na maaari mong balikan at reviewin ng mabilis. At turuan ang iba o ang iyong mga kaibigan, seatmates, or kaklase. Ang pagpapaliwanag ng mga paksa sa iba o kahit sa sarili mo ay nakakatulong sa pagpapalalim ng inyong pagkaunawa sa isang leksyon. Sunod naman na tips ay iwasan ang procrastination or procrastination or yung pag-delay or mañana habit. Manatiling motivated. Paalalahanan ang iyong sarili sa mga benepisyo ng iyong pagsusumikap, tulad ng tagumpay sa akademiko. Iwasan ang mga abala. Patayin ang mga notification or i-silent ang ating mga gadgets. Ilagay ang iyong telepono sa malayo o gumamit ng mga app tulad ng Forest para manatiling nakatutok sa ating mga pinag-aaralan or nire-review. Sunod ay alagaan ang iyong sarili. Matulog ng sapat. Mahalaga ang pagtulog sa pag-aalala at konsentrasyon. Kumain ng tama at mag-hydrate. Mahalaga ang nutrisyon para sa iyong enerhiya at antas ng konsentrasyon. Dahil kung tayo ay dehydrate, di tayo makakapag-focus or hindi natin matatandaan ang ating mga nire-review. Mag-exercise or mag-ehersisyo. Ang regular na physical na aktibidad ay nakakatulong sa pagpapababa ng stress at pagpapahusay ng function ng ating utak upang mas madali nating matandaan ang ating mga pinag-aaralan. Sunod ay ang mag-review at mag-reflect. Mag-review sa pagtatapos ng bawat araw. Balikan kung ano ang iyong pinag-aralan at suriin ang iyong progreso. I-adjust ang schedule kung may mga paksa na kailangan ng idagdag na oras or i-adjust ang iyong schedule. Panghuli ay siyempre ay ang manatiling positibo. Maging realistiko. Alamin na hindi mo kayang matutunan ang lahat. Kaya mag-focus sa mga pangunahing konsepto. Sunod ay manatiling kalmado. Ang sobrang stress ay makakasagabal sa iyong konsentrasyon. Kaya mag-practice ng malalim na paghinga o meditation upang manatiling kalmado. Yan ang ating mga Tips for today's para sa inyong nalalapit na examination. Galingan nyo ha! Thank you so much. Sana ay may natutunan kayo for today's video. Please don't forget to like and subscribe naman kayo dyan. Thank you so much. Bye-bye. See you on next video.